Guys, tingnan nyo yung nawasa na naman, oh. Bumigay na naman yung papunta dito sa amin, oh. Grabe, bulwak talaga na naman guys. Uy, grabe yung ano na naman. Bayarin ng mga residente dito. Bumigay guys, oh. So, baha na naman papunta sa amin guys. Malamang, sure ball talaga. Ito na naman siya ga, kung gaano kalakas ang bulwak niyan guys, oh. Napakalakas, oh. Pababa na yun sa amin. Kunti, eh, nung sa unahan lang ng kanto, papunta na sa amin pababa. So yun nga guys, eh, tingnan yung bulwak ng tubig. Kung gaano karami ang nawa, nasasayang. Bumigay yung tubo ng nawasa dito guys, yung malaking tubo. Malaking tubo ang na bumigay dito. Ma maraming maglilinis na naman ng motor dito. <laughs> Pero alanganin ako eh. Kalilinis lang ng motor ko dito guys. Kaya hindi pwede ako maglinis. Oh, tingnan mo. Kaya kung gaano karami ang ano ng tubig. Sayang. Yan oh. Bumigay. Na ano siguro to na bako. Tinamaan ng bako. Ngayon, uh, bumigay siya talaga. Papatraffic na naman to nito mamaya yan dyan guys. Grabe ang traffic na naman mamaya, mamayang hapon. Ngayon, anong mangyari dyan dahil o naitawag na yan dyan guys. Kaya sana maayos na yan. Grabe na naman, sayang talaga. Puno na naman yan dun sa amin. Sa baba. Bulwak talaga guys, oh, bulwak.
Pa, parang fountain lang. Oh. Guys, may naliligo dito guys, oh. Dami. Bulwak talaga yung tubig guys. Oh. Grabe. Ah, ang kulit ng mga bata, oh. Naliligo, oh.
Papatay ko!
Oh. Guys, may naliligo mga bata. Ang kulit ng bata, oh. May naglilinis ng motor guys.
Yan, kailangan mapatay kasi
Baha na. Baha na. <laughs> Sarap maligo guys, oh. Sariwa yung tubig. Oh, pumasok na dun, oh. Pumasok na sila, oh. Yun. Grabe yung bulwak, ah.
Saglit lang!
Inabot nung ano ata to, bako. Ay gagawa na siguro guys kasi andito na talaga.
Ako, meron ako. May, may pambayad ako.
Pero oh, walang ano, oh. Walang alintana yung mga bata, oh. Kung ano yung mangyari. Ay, dumadaan na mga sasakyan pa naman guys. Sarap ng paligo nila.
thirty minutes, mamamatay na yan.
Ah, ayusin na. Ayusin na.
Eh, yung kanina nakakulay green dito.
Ah. Guys, ayusin na pala guys.
thirty minutes na lang daw eh. Laki-laki pa man din ang pangpatay niya sa kanto.
Oh, ah, doon papatayin nila.
Andun yung pinaka ano niyang kapit niya.
Main. Ah.
Buong lugar dito, hanggang doon sa pinakadulo ng ano, kahit ang layo.
Ah.
Pati ata si Pikita, damay dyan.
Damay. Oh, yun, oh. Ah, wala nga, hindi alintana ng mga bata kahit may dumada ng mga malalaki.
Napakarwas na nga yung iba dito. Oh.
Ah, oh, nag, nagkakarwas na sila guys, oh.
<laughs> Nagkarwas na.
Oh. Kakarwas na sila, oh. Itong sila gagawa ng ano guys, ang sirang
May nakarwas na nga eh. Pang ano na, limang sasakyan.
<laughs>
<laughs> Hoy, tabi, tabi, tabi!
Oy, malaki yan, malaki!
Pwede pumunta sa gitna.
Sila kuya ang gagawa. Yan. Gagawin nyo na kuya?
Oo, patay na.
Ah.
Pinapatay ko na.
Oh, patay mo na yan.
Akala ko kayo Mynilad kanina dumaan na sinabihan.
Ha?
May Mynilad kasi dumaan kanina. Sabi ko, sabi tatawagan na lang daw. Ewan ko.
Sarap maligo guys oh. Hindi pwede ako maligo kasi pagod ako, nag galing akong biyahe.
Mga alas tres. Isang oras na rin mahigit.
Kaya,
Ha? Isang oras na rin mahigit. Tinawagan, sabi nga doon Mynilad kanina, tatawagan na daw.
Mawala ng tubig ko lahat.
Kaya nga, sabi ko nga sa mga tao,
pero saglit lang yan kuya.
kaya abutin na naman kayo ng alas nuwebe. Masyado.
Mga ano lang siguro, mga limang oras pwede na no?
Pwede. Yung malaking tubo, inaabot na limang oras eh.
Depende kung mapatay nila agad yung tubig.
Hmm. Ah,
Pumayag sila na magpatay agad ngayon. Kasi alam ko, gabi pa magpapatayan eh.
ah gabi pa.
Alas dose.
Oh.
Buti nga maliit yan, eh. Hindi kayo masyado mahirapan eh. Hindi tulad yung malalaki doon sa gilid.
Maliit ba yan? Anong size?
Ha?
Maliit? Maliit lang.
Ay, ano yun, duktong yun ang pag gano'n. Nandun yung isa yung malaki. Dalawa yan, dalawa eh.
Guys, ah, sagasaan na.
Natin yung, di ba yung malaki sa gilid? Yung mas konti, mas maliit na konti.
Wala alintana talaga ng mga bata.
Oh, yan, yung ganyan.
Hindi talaga alintana ng mga bata oh. Yung mga may sasakyan na dumadaan. <laughs> Oo, oh, tabi, tabi oh. Lang sasakyan. <laughs> Oh, naglilinis na ng motor dito guys oh. So, lilinis na ng motor. Sa akin kasi bagong linis yan eh. Eh, hindi muna ako maglilinis.
Oh, guys, traffic na guys, traffic na. Mamaya, mamayang labasan ng mga empleyado, sigurado traffic talaga guys. Kaya tingnan yung mga bata oh. Kukulit. Sa ngayon nakaka-release pa yung ano dahil di pa gaanong matraffic. Mamaya, traffic na. Follow ko no?
Tangina mo, di kayo nahihiya.
Viral sila nito, viral.
Uy, car wash yun sa motor, oh.
Guys, hanggang dito na lang guys.
Ba't anong nangyari dyan niya?